Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Inanyayahan ng Department of Trade and Industry ang pinakamalaking district cooling system o DCS provider sa bansang Qatar na mamuhunan sa Pilipinas. Nitong linggo, nakipagkita si DTI Secretary Fred Pascual kay Chief Executive Officer Yasser Al-Haida ng kumpanyang Qatar Cool at sa Business Development Director nito na si Mohanad Kader dahil sa ipinakita nilang interes sa pagtatayo ng DCS sa bansa. Iniaalok ng kumpanya ang cost at energy efficient na heating, ventilation at air conditioning systems para sa mga gusali. Alinsunod naman ito sa layunin ng Marcos Administration na ibaba ng 20% ang energy consumption sa Pilipinas pagdating ng 2030. Inanyayahan din ng DTI ang Qatar Cool na pag-aralan ng iba pang lugar sa labas ng Metro Manila na maaaring gamitan ng DCS implementation. Naniniwala rin si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na may malalaking taong nasa likod ng umano'y talamak na iligal na aktibidad sa bayan ng Bamban sa Tarlac. Tanong ng kalihim, paano ba nakalusot ang ganito kalaking criminal syndicate sa provincial government at maging sa Philippine National Police? Nilinaw rin ni Teodoro na hindi niya kilala ang kontrobersyal na alkalde ng bayan na si Alice Guo na ginigisa ngayon sa Senado matapos salakayin ang Pogo Hub sa Bamban noong Marso. Dagdag naman ng kalihim, parehong tinututukan ng DND ang mga iligal na aktibidad sa bayan, maging ang kaduda-dudang citizenship ni Mayor Guo.
Tulad din ng pag-iimbestiga ng lahat ng gobyerno sa illegal activities ng Chinese nationals at mga subversibong elemento nila, pati na ang mga fake news na kinakalat nila sa kanilang mga paid outlets.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon!